Good morning, good morning sa inyo mga Kanoy, ano. So isi-share ko lang sana yung nabili kong isda doon nga sa paborito kong bilihan sa Divisoria. Kung nakikita nyo yan mga Kanoy, yung isda pala na yan ay halagang one fifty lang. Bali tatlong tumpok po yan, tig singkwenta. Siyempre, mahilig kami sa lutong paksiw kasi sa probinsya kinagisnan namin yung magiging magpaksiw lagi. Tapos samahan namin ng gulay, mga Kanoy. Kung nakikita nyo yun sa video mga Kanoy, iba-ibang klaseng isda dyan. Meron dyan yung latab, latab kung sa amin, abo-abo, tapos merong sapsap, tapos meron din ayungin. Hindi ko lang alam mga Kanoy kung ano tawag sa inyo niyan. Basta tawag niyan sa amin, ganun na lang din. At nagpapasalamat pala ako mga Kanoy dahil wala, walang humpay ang panonood nyo ng video ko. At maraming salamat din sa mga nangyayari na unti-unti tumataas yung mga subscriber ko, lalo-lalo na sa YouTube channel ko na Maka Noy.
Siyempre, i-establish natin para hindi ma ano sa ano. Ayan.
At ayan nga po, nililinis ko na yan, tinatanggalan ko siya ng hasang at bituka.
Puta na. Okay na.
Para sabi ko, masarap kasi pag tinanggalan siya ng bituka para walang pait.
Hmm.
At mabilis lang yung fast forward ko dyan at ayan na, malinis na siya. Kung nakikita nyo, sinasalansan ko na siya sa lagayan namin dahil hinugasan ko sila isa-isa. At ayan na nga mga Kanoy, kung nakikita nyo, marami po yan. Dalawang lutuan nga sana gagawin ko dyan.
Okay na.
Ang gusto ko kasi, isang paksiw at isang prito para lahat, lahat makakain.
Sige, one, two, three.
At ayan na nga mga Kanoy, patapos na rin ako dyan. Nilagay ko na yung luya at sibuyas at sinalansan ko na rin isa-isa. Kung pagmasdan nyo mga Kanoy, ang dami po ng isda na yan.
Stop mo.
Siguro, pag binilang mo yan, nasa higit forty yan. So hindi ka na rin lugi dyan. Ganun kakamura is one hundred fifty, ganun karami.
Tapos.
At syempre mga Kanoy, masarap kasi magpaksiw pag marami ingredients talaga. At naglagay na naman ako sa pangalawang toppings, naglagay na naman ako ng sibuyas tsaka luya ulit. Dahil gusto ko ma-absorb niya yung lasa. At naglagay na rin ako ng sili para pangpaanghang. Pampagana nga kumain yan, sabi nga nila. At naglagay ulit ako ng pangatlong layer na ng isda. At kung napapansin nyo, yung sa taas ay maliliit na. Yan yung sapsap at latab. Sa ilalim kasi niyan yung malalaki, mga Kanoy. Yan, favorite kasi namin ulamin yan. Kaway-kaway yan sa mga taga-probinsya, lalong-lalo na sa probinsya ng Capiz na mahilig sa paksiw.
Stop mo.
At syempre, alam nyo kasi sa paksiw, sa Capiz kasi mga Kanoy, mahal din yung mga bilihin minsan, lalo na pag karne.
Stop mo.
Kaya abot kaya lang namin yung bilihin na ganyan, yung mga isda. Kasi sa halagang singkwenta piso sa amin, may mabibili ka na doon. At syempre, kung karne kasi ulamin mo, napakamahal at medyo social na yon. At syempre, dahil, dahil laki naman kami sa hirap at ayan, mahilig kami kumain sa mga ganyan. At kung napansin nyo, naglagay ako doon ng konting bitchin sa asin.
Yeah.
At naglagay din ako ng suka ng Silver Swan. Wow, baka naman Silver Swan. At naglagay na rin ako ng tubig dyan mga Kanoy.
At syempre, dinamihan ko yung tubig niya kasi gusto ko nga yung may sabaw-sabaw. Dahil gusto namin sa paksiw yung may sabaw. At nag-add din pala ako ng asukal dyan, hindi lang nasama sa video dahil gusto ko yung medyo matamis. At kung nakikita nyo nga mga Kanoy, eh, na kumukulo na siya. So ibig sabihin, patapos na po yan. Hahanguin na natin yan maya-maya para ilagay sa, sa pagkainan at para makapagkain na tayo. At kung napapansin mo, ayan ang mga Kanoy, yan. Yan ang sinasabi ko sa yung ano na, finish na, yan. Yan, di ba? Mga Kanoy, isa-isa ko lang nilagay yan para makita nyo kung ano yung isda talaga. Kasi malalaman mo na yung isda pag sariwa kasi hindi siya naghihiwalay sa kanyang tinik pagkaluto. Kung napapansin nyo, ayan oh. Di ba mga Kanoy? Alam niyo sa mga Kanoy, marami nakakain pala sa amin yan, mga kapitbahay namin. Dahil siyempre pag nagluluto ako, binabahagi ko rin sa kanila para matikman din nila kung ano yung menu namin doon sa probinsya. Kasi madalang, madalang lang din sila kumain at sabi nga nila, kumakain daw sila ng paksiw dito, paksiw na bangus, paksiw na tilapia lang. At sabi ko, tikman nyo ere, napakasarap naman din eh. Yan. At bago pala lisanin ng video na ito mga Kanoy, maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta kay Maka Noy, lalo-lalo na sa kanyang F B page na
Okay na stop mo.